So mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po ipupuntahan po natin yung pananim. Update po tayo kung ano na po yung ganap. Ay ta! Tara! So bali dito po yung ano, yung mga sitaw na tinanim. Yun. At malalaki na.
Gwapo ba? Tambok.
Malalaki na po yung mga sitaw.
Punta tayo doon sa baba.
Tara po. Tsaka dito po sa kabila. Ah. Anong tinanim po dito?
Ito ang taniman ko ng labuyo.
Ah, ito yung sili.
Oo. Sili. Doon ang kamatis sa baba.
Dito na rin po yung mga sili. Eh, pasibol nila. Dito po itatanim yung mga sili. At nagsidling na rin po sila. Malalaki na rin yung mga sili ah. Ito po mga sili po yan. May ilang kapuno po kaya yan? Yun.
Ito kamatis.
Ay, kamatis naman to.
Oo. Yun. Ito kamatis yun. Kaya ito. Napaturok pa.
Wala pa.
Wala pa.
Wala pang lumitaw na kamatis. <laughs> So mga ilang araw yan, may sisibol na rin dyan.
Oh, talaga may ugat na oh.
Ay, meron na rin. Oh, may maugat-ugat na rin pala. Ilang araw lang yan. Sibol na. Doon pitatanim yung kamatis?
Oh, doon. Sa isang ko ang sili pa.
Dito man sili yung taas. So ayos po mga kalingap. At matagal-tagal din po nila itong pagkukuhanin po ng pagkain. Kung sakali mamunga. <laughs> May kabayo pa. Kanino kabayo yun?
Kay Kapitan Kurik.
Ah.
Yun si Kurik.
Ganda po ng tanawin po dito mga kalingap po.
Mga ilang matagal-tagal din na buhay niya na.
Oh. So, 4 na araw ito.
4 na araw, sibol na.
O, 4 na araw, wala pa mga gano'n.
Ay, 4 na araw pa lang nung wala na itanim.
Mga
Kaya nag-seeds. Ayos pa pala. Kunting ano na lang po yan. At may mahaharbis na rin sila kung sakasakali na magbunga. Sana maganda po yung maging outcome po nito. At alam naman po natin ang kanilang kakayanan pagdating po sa pagtatanim ng gulay. At dyan po sila eksperto. Nga alam po mga kalingap, mahirap po aruruin to kasi bangin. Yan po. Oh. Paano nga inararo to tay? Kinain ng kalabaw.
pasin.
Bangin po ito oh, hanggang doon. Na inararo nila. Ito po yung ginamit po nilang pang-araro. So hindi pati sila tapos na mag-araro. Yan, ito po yung ginagamit po nilang araro. Ito. Nilalagay po nila ito sa kalabaw. Bakit pa doon? Hanggang doon sa taas. Aararuin pa nila. Gaano kahirap po ito. Yung pag-akit na rin natin, hirap na tayo eh. Sila pa na nag-araro sa gilid, sa mismong bangin. Ay, hirap. Pag-akit, mahirapan po tayo. <laughs> Kasi sobrang tarik talaga oh. Sobrang tarik po niyan. Maging dito sa kabila. Hanggang dun. Ayos yun, may ilang araw na lang yan. Isang linggo siguro.
O, bukas.
Oh.
Ito kami ng kawayan para ihaligi dito.
Oh, dito naman. Para meron siyang pag-akyatan. Sakaling tumaas na. May 2 linggo na siguro to, no? Wala nang naitanim. Matagal-tagal din to na ano. Harbisan kung sakaling mamunga.
Oh. Ito.
Tara po. Tara po mga kalingap at mamaya-maya uwi rin po tayo. Kasi po naggagayak po tayo sa bahay. Babalik naman po tayo ng Luzon para bisitahin naman po yung mga beneficiaries po natin doon na naiwanan. Ay. Diyan po sila nag-ano sa dati ng uling. <laughs> Kami masili na sila. Sili to no?
Hindi.
Ano yun?
Bulak.
Ay, bulak. Bira kalok sili. <laughs> Sige po mga kalingap at yun po yung update po natin para po sa ating mga pananim dito sa Atbag, para po sa ating mga kapatid na katutubo. At siyempre po nagpapasalamat po tayo kay Mama, kay Ma'am Claire na siya po nagbigay ng kanilang pananim. Hindi po dahil kay Ma'am Claire, hindi po natin magagawa yung ganitong klaseng pagtulong sa mga kapatid po natin na nandito po sa bundok. So yun po mga kalingap at patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab, at ang iyong abang lingkod, Kalingap Tora Kata. Ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po. <laughs>